Ay, mga 35 eh.
Bumibitaw lang pero siya sumusulo pa rin.
40.
Ako sige.
Ano kailangan?
Muna. Shout out guys. Sa wala, ito, paalis na ulit kami.
Wari-wari ka pa, ikaw pala sumunod sa road bike.
So, bro, bike ko. Bro, shout out mo yung wala.
30-30 pa. Siya pala sumunod.
Shout out sa wala. <laughs> Well, oh. Boss Job. Lumakas to ngayon eh. Kaya na wala. Mitra, may ano na yung buyer ng bike mo ah.
Oo. Naghanap na kami ng buyer. Meron ng ano, nagtanong kung magkano. Pero tinatanong yung ano, yung reason for sale. Ano ba yung reason for sale?
Kung ano, di na raw magra-ride. Kaya bibenta na. <laughs> Ito lang.
Sabi niya kayo eh.
What's up guys? Dito kami ngayon, may ride kami. Ay, mga tropo.
Oh, shout out sa wala, Mitra. Shout out kay Mitra.
Wala si Mitra.
Fire na yan, wala eh. Wala. Shout out kay Mitra, palitan na natin ng panabong ng manok yan.
Shoutout sa wala.
<laughs> Bawi, bawi. <laughs> Alis na kami. Hindi na pa si Milton, no? Boss Yob! Ayos! Yan ang chairman namin. <laughs> Boss Will!
Shout out sa wala.
Pare Jojo!
Paki-like, paki-share.
<laughs> Wala na.
Benta mo na.
<laughs> Ito na. Bro! Yeah. <laughs> Bro Mike! <laughs> Shout out sa wala to! Si ano lang, shout out sa wala daw, sabi. Tropang Nasty, bigyan shout out sa inyo. XM Community, shout out sa inyo lahat. Piloto na yung hardtail ngayon. Astig na ngayon, sila na yung overtake sa road bike. Shout out sa likod. Bro. O, shout out sa wala, yung dalawa niya kasama. <laughs> Hello, what's up? Ngayon, dito kami ngayon sa pahinga, papahinga kami kasama ko si
Business Bay.
Boss Joe ngayon. Oh. Well, oh, pahinga kami ngayon kasi wala na kami dahil order na kami ng
Hindi ko maibigay mo ulit eh. Delikado ka ako to. Wala akong lagay.
wala kami ngayon. Kasama ko yung tropa, Jobo, Noel,
Lalo mo mabigat. Nakakarte.
shoutout sa wala, Tropang Nasty, shoutout sa inyong lahat. Sa XM Community, shoutout din sa inyong lahat dyan. Bawi-bawi na susunod.
Shoutout kay ano, kay Mitra Boy.
So, may benta na lang yung bike ko, Mitra Boy.
Kay Mitra Boy, ibenta na natin yung bike mo.
<laughs>
Ilaw din ah. Jojo ngayon ah.
Wala na, no?
Sabay niya na yung upuan niya eh.
<laughs> Chairman, no?
Ay, si Jay, si Jay. Si Jay, nagtago na sa dalawa kanina eh.
Gio.
Jay, lakas mo Jay ah.
<laughs> Gio.
<laughs> Akala ko, wala kasi, nagtatago sa may dalawa. <laughs>
Ayun sila.
Ang sigunanan. Sigunanan, natin bukas eh.
Jo, Jo, puta ka na, kaya pala malakas dahil nag umuupo kasi.
Wala. Pasa bukas.
<laughs> Shout out na lang doon sa wala.
Ay, mga 35 eh.
Eh. Ay, muna kami. Ito, bro. Jojo.
Mga bagnet eh. Hindi, pangalawang ikot na yun. Sakto to sa ano.
Kaya nga, huwag lang tayong may
Sakto to sa...
Nantay yung order.
May ebidensya?
Ay, oh.
Ah, labo. Dilim.
Sibot na naman yung dalawang plate, oh. Ah, Jojo.
Na yung camera niya, ni...
Shout out sa wala. Shout out na sa wala.
Sana yung camera mo.
Shout out, guys. Sa wala, ito, paalis na ulit kami.
Ano, meron ako dun.
So, bro, bye ko. Bro, shout out mo yung wala, oh.
Ay, siya pala sumunod.
Shout out sa wala. <laughs> Well, oh. Ride out na, buwan na. Ay, wala dyan, ah. <laughs> Boss Joe. Ah, lumakas to ngayon, eh. Kaya na wala. Mitra, may ano na yung bayar ng bike mo, ah.
Oh, naghanap na kami ng buyer. Meron ng ano, nagtanong kung magkano. Pero tinatanong yung ano, yung reason for sale. Ano ba yung reason for sale?
Kung ano, di na raw magra-ride, kaya bibenta na. <laughs> Sa wala, Tropa Nastic, CM Community, C2C, baka naman dyan. Shout out sa inyo lahat. Ay, pala. So, yan na. Ito kami sa Satwa ngayon. Satwa, Satwa. Kran. Mati kami sa Satwa, matiwasay. Siya dito kami ilagaw ngayon, no? Driver. Ilagaw, metra. <laughs>
Tawagan ko kasi Ninong. Hindi ko pala kaya kasi Mitra lang. Usapan pala yung inam kay nila nila ni Omar eh.
Ay, binubuksan ni Jojo. Ayun na.
Dapat sila kasama.
Eh.
Hindi, usapan na nga nila nila Ninong.
Pasok, pasok. Dito kami ngayon. Cho. Boss Job. Bro, ingat. Ingat, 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 ingat. Say, ingat, ingat sa pag-uwi, ah. Say, say. Hiwa-hiwalay na kami. Maraming salamat.